Ibinasura ng Korte Suprema ang isang petisyon na humihiling na ideklarang labag sa batas o sa saligang batas ang P U V Modernization Program. Partikular na hindi pinagbigyan ang inihaing petisyon ng grupong Bio Association Incorporated. Ayon po sa Supreme Court en banc, questionable ang pagiging transport group ng petitioners dahil wala itong naipakitang matibay na dokumento ng pagiging lehitimong transport group. Hindi rin naman napatunayan ng mga jeepney driver at operator ang kanilang mga miyembro. Dagdag pa ng Korte Suprema, hindi muna dapat iniakyat sa kanila ang petisyon dahil maaari muna itong marisolba sa mababang hukuman. Sa petisyon ng uh, Bayo, ikinatwiran po nila na ang uh, pangambang malubog po sa utang ang mga driver at operator dahil sa pagbili ng mahal na mga modern jeepney. Sa petisyon ng Bayo ay hiwalay pa sa inihaing uh, petisyon ng grupong Piston na kumukwestiyon sa P U V Modernization Program.